Hoy, kay, ay! Ginoo Jesus name. Ati na bulahan ba na ka? Ano man ay? Hoy, kay ino ka ma? Hoy, kay, ay! Ginoo Jesus name. O kay ino ka man? Ha? Ino sa kagadam now? Ha? O kaino ka? O kaino ka? O kauhol ka? Ha? Ibaligya ko da buhay tagpalit ko tambal. Iya, kasay man na. Ilahan ta di mo aga bulan atuyo. Ha? Eh, adi og adagihon. Atiyo da bulahan ba na ka aga eh mo bulan atiyo da ano. Baligya ko da ba nga iya eh. Nagpalit ako tambal aga tay bata ko ah.
Ha?
Batad imo ilahin na ah. Ago na aga matambalan sa kauhol no. Ha? Oh. Eh, ayaw man. Ay, isa, isa.
Ha?
Hadi. Ade, timuon ta man na yan sa kuan din ha eh, isa eh.
Ang galing!
Adi naman bunig bukod. Nagbakugang ka. Adi ka nagpakakagi.
Grabe.
Oo. Di kag pakakagi. Aman, mugikagi ka daw kasabot ko.
Ha?
Kada ang pakasabot ta, inikagihano.
Ay, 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 ay. Ay, ay.
Ang galing! Ang galing!
Eh, nahadi talaga imog kasabot na. Kaon kad, kaon kad.
Ha?
Timuan man na yan kuha eh. Sa eh, pamanimuan man akas sa inta. Adoy, akas nud man, hain ka man day na pon.
Ha?
Ha?
Ay,
Bakay man makauma din eh.
ay.
Yina, ala, sige panigudo.
Masarap to, Tino.
Makaistorya man ay ka, nang anong mag-inamangmang ka. Nga di ko kasabot.
Ang galing!
Ay, di ba? Salad, eh.
Nangka, nangka.
Ha? Ganun. Ay, di ba yun?
Masarap lagi.
Ay, niya galing nito, te. Tanim.
Akong i baligya kay palit na mog tambal lagi.
Ay, tambal? Para saan ang tambal mo, te?
Sa tambal paracetamol kay wag gyud mi kwarta.
Ay, paracetamol?
Oh, tagaan ta na lang ka kay gigutoman ka.
<laughs>
Ngano naka abot man ka diri?
Ha?
Sa man ay ka diri?
Nagutom ako, te ba? <laughs> Buti na lang, nakita mo ako. Hulog ka ng langit, di ba?
Salamat sa Ginoo kay nilabay ko diri na nakita ta.
Oo. Nabusog ako, te.
Pero nahadlok man ko sa imo.
Ha?
Nahadlok ko sa imo.
Maging ng takot, eh.
Akana mang imong naong nga. Naunsa man na imong naong?
Ay, saan nga pala punta, te?
Didto akong ibaligya ni didto sa kuan.
Ha?
Baryo.
Bali, magkano yan?
20 ang isa.
21 piraso?
Oh,
Magkano lahat yan?
40.
Ah, 40? <laughs> Walang 50.
Wala. Palit lang paracetamol.
Ang sarap. Paracetamol?
Ah, sige ha, adto na ko.
Ha?
Ug diya adon.
Ano doon?
Oh, ug diya daw maka tumarday man sa bata ko kutambal.
Ay, tambal. Bili, gamot para sa anak mo?
Oh,
Bilhin ko na lang yan, te.
naa day imong kwarta.
Ha?
Naa kay kwarta.
Meron. Hindi to, te, oh. Meron pera, te. Magkano yan, te?
40.
Oh, 20.
Di kuna man na yan sa lapi.
Ay, hindi to sa lapi.
Kana.
Ito, te, oh. 40.
Kuna.
Ha?
Kuha man na yung tinadalamuan.
Ay, sa kawayan lang?
Dili man na kwartas, kuha man na sa kawayan.
Meron. Meron dito, te, oh. Ito, te.
Kwarta di ay na.
Masaya na lang to, te, oh.
Kwarta di ay ni.
Ha?
Kwarta di ay ni.
Oh, sige, buksan mo, te. <laughs>
Oh, kwarta man di ay matuday.
Ha?
Kuha, kay ka na ba pa na sa kwarta kadako lay man sa kwarta no. Ma, kadako tas kwarta no, wadi ka man day kalay.
<laughs> Ah, perte, perte, perte.
Uli ko da sa duma.
Ha?
Yan daing kanak.
Yan lang?
Oh, iguli ko da yan ta kadakol.
Ah, sobra?
Oh,
Ah, sobra. Ano lang, te? Ano lang, sa totoo lang, te. <laughs> Ano lang, gumagawa lang kami. Ano, socialexperiment ba?
Unsa man na?
<laughs> Ano lang, dahil mabuti kang tao, binigyan mo ako ng langka. Bilhin ko na lang tong langka mo, ha? Oh.
Oh,
Ito yan. Ito na lahat. Yan yung bayad ko lahat. Para mayroon kang pambili ng gamot, di ba?
Pero sakto da man na in.
Ha? Ha? Sobra pa ng isa?
Sakto ra ni ipalit na ako og tambal na ibalik ko na ning uban sa imo kay manubra na.
Ano lang? Sa'yo na yan. Kahit papano, para meron ka rin pang dagdag, pambili ng bigas mo ba? No?
Oh, wala bita mi bugas.
Wala kayong bigas.
Wala.
Ano pang kailangan nyo doon?
Wala lahat. Wala tanan.
Wala? Ay, ilan na anak mo?
Lima ko. Wala. Wala may akong anak diha kay nag-eskwela sila na. Wa po ito'y mga kwarta didto na. Salamat tain.
Walang ano man.
Ganda man nga eh, kinahanglanon ko pero in ila naman na salamat to magbabaya ah. Mapandayaan maulian ka kakalay no. Salamat gayud sa ina ta inilhan na inyo yan ing kaadag. Makalibre na ka sa ina ta ina makana ka mga bata ah. Oh, palit ko tambal mga bata ko. Salamat sa ina ilayo kanak. Salamat.
Ano man yan, te. Kahit hindi ko naintindihan yung lingwahe mo, te. At least naramdam ko yung pasasalamat mo, te, no?
Salamat inyo tanan sa inilayok ka na kapanalangin. Nagway asong ko mailahan ko daw panalangin magbabaya.
Upo ka muna dito, te. Parang pagod ka na lang ata, te ba? Upo ka muna dito, te. Upo ka muna dito. Dandahan lang, te, ha?
Ate! Te, magandang umaga, te. Huwag ka na umiyak, te.
Oh.
Ate ba, no?
Ino manain.
Hmm. Huwag ka nang umiyak, te.
Bigay namin yan sa'yo.
Hmm?
Huwag ka nang umiyak.
Ano lang. Kawawa naman si ate ba, no? Binta niya na ito, manager.
Ang binta niya?
No.
Ano, langka?
Ano to, te, no? Magkano to, te?
40. Up.
20 lang daw. Lab kalaki manager, no?
40. 40 pesos.
40 yung dalawa.
Okay, ano ba dyan?
Ah, 20 pesos ang laki, oh.
Di kanila naman, nasa kanilang tanim naman lang siguro yan.
Ikaw na kanatamis.
Ano, manager, kasi binibinta niya ba, pambili daw niya ng gamot.
Oo. Di, tingnan kung sarap.
Ano yung gamot eh? Sino yung uminom ng gamot?
Mga anak ko.
Ano? May lagnat ba anak mo, te?
Oo.
Oh, tamis.
Maubusin na naman to ni manager.
Di?
Ano ba, napakamura lang manager ba?
Sarap.
Matamis oh, matamis yung langka
<laughs> Ano?
Sarap.
niyo.
Ah. Ah, 20 pesos lang.
Ako lang mabili niyan.
<clears throat> Bilhin mo na lang, no? Ano lang, te, ha?
Times 10 ko yan.
Te, ito ayan, te. Ito, te. Dahil wala kang pambiling bigas, diba? Sabi mo kanina, wala kang pagkain.
Oo, sa akin.
Oh.
Ano, ito, te. Bigay ito ng team namin, te, para sa'yo, te.
Salamat, salamat sa inilayo ta kanak.
Huwag ka na umiyak, te.
Dagyan na ina, panalangin tanay.
Huwag ka na umiyak, te, kasi yung ano mo, te, yung langka mo, te, ubos na.
Huwag ka na malungkot niya. Hmm. Tayo ka muna, tayo ka na, te.
Hindi ko maintindihan yung mga lingwahe nila ba?
Anong lingwahe niyo, te?
Anong lingwahe niyo, te?
Doon.
Ay, ligaw nun.
Ah, yaw nun, oo.
Ay.
Kaya nga, hindi ko masyadong naintindihan kanina si ate, ba, no? <laughs>
Hindi man gud ko kaay makakuan sa imo diha dong kay akong mata dili kakita ang pikas.
Ano ba nangyari dyan, te?
Ang kanilang kuan pikas makakita.
Ano nangyari?
Ah.
Katarak.
Katarak?
Ah.
Kawawa naman, no?
Pero dili, normal naman, no? Parang kuwan, wala namang
Parang normal naman ba?
Tingnan mo, parang normal lang, pero yung isa pala di makakita.
nangyari, no? Oo. Ah, ganun ba, te?
Bag diri dapit di na ko ma kuan ang tao kitaan.
Hmm. Ah, ganun ba? Huwag ditong banda, te.
Lingaw ka, lingaw.
Gwapo ako ngayon, te, no?
<laughs>
<laughs> Ano lang, te, ha? Pasensya ka na kanina, ha? Nagulat kita, ha? Pero kahit nagulat si ate, binigyan niya pa rin ako ng ano ba?
Langka.
Hmm?
Mabait, mabait sa ate.
Bait talaga, no?
Dito talaga yung mga uri ng tao dito sa bundok.
Mga dito talaga, no?
O, mabait talaga.
Bukid, no?
Kaya,
Bakit mo ako binigyan ng ano, te?
Gutom man ka.
<laughs> Okay, pabantay ka, <laughs> pabantay.
ginutom ka kasi.
Kawawa pala si ate.
Ano na?
Maawain sa atin, no?
Ano na sasabihin nyo? Parang inubos niyo na.
Wala.
Wala na. Wala na.
Wala na kasi yung bibig namin malagkit na.
<laughs>
Pero bakit ikaw yung nagbinta nito, te?
<laughs>
Yung asawa mo? Asan yung asawa mo, te?
Tuwa dito nagkuan man to nangita man to pud siya og kanang inomon.
Mm.
Ah, inom tubig.
Ay, gamot din, gamot. Ah, herbal, herbal.
Tubig.
Herbal.
Ilan ang anak mo may sakit eh?
Dalawa.
Ay, di ba?
Kawawa naman, no?
Oo, naman pala no.
Kasi dito, mahirap talaga pag dito sa bundok, no?
Mahirap talaga, oh.
Paracetamol lang yung gusto mong bilhin pero napakalayo pa. Pupunta ka pa doon sa
Mm.
Mm.
ano, sabi nilang sentro o doon sa barangay pa. Di ba?
Wala bang ano dito? Butika ng barangay? Wala. Wala, no?
Wala, bundok na, oh.
Ano lang kahit papano. Iyang pera, te. Ingatan mo yan, te, ha? Bigay yan ng team namin, te. Para kahit papano meron kang pambili ng gamot mo ba? No?
Salamat, salamat.
May mga kanding dyan, te ba? Sa'yo yan, te?
Mm.
Ah, hindi yan sa kanila.
Ha?
Yeah.
Amo, amo.
Pero ang nangka, naubos na ni, ano, direct ako, babayaran ko lang yun.
Ka, naubos na. Wala na.
Baka maka alis tayo lang, hindi naman
Mm.
Malimutan.
Ano lang, te?
mababayaran.
Meron pa kaming dagdag, te, ha?
Kayo muna magsalita ngayon.
<laughs>
Ako na naman babawi. <laughs>
Oh. Kaya,
Ako na lang magbigay doon. 3,000 lang siguro. Yung ano, paggamot. Para sa iyo to, te. Basta ingat ka palagi dito, te, ha. Pambili mo yung gamot.
Salamat po.
Walang ano man yan.
wala naman yan, te.
Basta mga mababait.
Hmm. Deserve mo rin yan, te, kasi mabuti kang tao ba?
Oh.
No?
Salamat.
Hmm.
Huwag ka nang magbinta ngayon, te.
Sabi mo. Huwag mo na ibinta yan, te, kasi wala ka na rin mabinta ba?
Wala ka nang mabinta. Oh.
<laughs> Hmm.
Binili na lahat.
Inyo
Na, inubos pa, oh.
Hmm.
namang gipalit. Wa na ko ibaligya sa sentro.
Hmm.
Mm. Ka na lang doon ng ano, ng gamot.
Okay.
Salamat ani tanan ha kay wa gyud ko nagdahom ani nga matagbo ta mo ba. Salamat kaayo aning inyong gi hatag. Salamat kaayo kay dili na ko makaadto pa sa sentro.
Hindi na rin kami magtagal, te, ha? Kasi malayo na tong lugar ninyo ba?
Paano?
Inubos na.
Paano, anong gagawin natin sa mga, ano, te?
Si ate?
Hatid ka namin, te?
Ayaw na, maulaw naman ko sa inyo.
Ha?
Maulaw na ko sa inyo.
Paano yan mag-alsa ka?
Sagdi lang kay
Mahirapan ka nito magbuhat.
Ha?
makauli karon akong pares ako ra ni ipakuha. Abi man gud nako gaina nga buang ka.
<laughs>
Kahilak-hilak ka diha ah. Nagtuo gyud ko nga buang ka mo tong gi abi man gani nako imo kong kaurason kay imo man kong gi lingi nahadlok ko sa imong nawong.
Kaurason ka talaga, te. Pag di mo binigyan, makakauras ka talaga. <laughs> Dapat bigyan mo.
Nya kay naluoy man ko sa imo kay nangayo ka og pagkaon na nangka ra may akong dala. Mo nang gi tagaan ta na lang ka.
Kaya, meron din kaming sukli para sa te, no?
Grabe no.
Deserve mo rin yan, te.
Oh, dahil mabait ka, te.
Salamat.
Kasi hulog ka ng langit sa amin, te.
Salamat.
Hmm.
Oh.
<laughs>
Maganda ang mukha.
<laughs> Minsan lang <laughs> kasi kami ano, diba, makatagpo ng mga tao ganito, te, no?
Mm.
Ako hulog langit. Unang mukha.
Busog na Chinese, busog.
Huwag ka malanggot ya. Yung Chinese namin, te, wala, lumos na, te. <laughs> Masigla lang yung Chinese namin, te, pag maraming dalaga. <laughs> Sige, te, ano lang, te, hindi na kami magtagal, te, ha? Ikaw na bahala dito, te. God bless sa'yo, te, ha?
Salamat.
Kahit papaano sana gumaling na yung anak mo, no? Ingat ka dito, ha?
Sige, te, alis na kami, te.
Salamat.
Salamat sa dalhin na namin itong langka, ha?
Dalhin ko na to, te, Masarap to ba?
<laughs>